Para pag
Magpahinga ka muna, huwag ka nang gumalaw. Kakakain mo lang pala. Ano, appendix ka pa dyan.
Ako na lang. Ako na lang.
Magandang hapon po, kaibigan.
Ito, huwag ka nang mangialam. Hindi mo kaya yan.
Ito na po tayo.
Gawin mo yung pinapagawa sa'yo, tayo.
Sisimula na, ayan na.
Hindi yung kung ano-ano.
Magbubuhos na po kami.
Hindi pa tapos yung mga bato dun, no?
Pupukpukin mo yung bato, doon ka sa lilim mo, diyan ka, tol.
Tatapusin na po namin yung tatlong poste. Ayan, kasama ko.
Wala na.
Wala na.
Tamad na rin, lobat na rin.
Ganyan na naman tayo, tol. Tapos yan ang sinasabi mo hindi mo ginagawa.
Lobat na rin si Ito ba to?
Ayan, mga kasama ko madagdagan. Ito yung panghuling poste. Ayan. Ito si Boy Diet, si Por.
Hindi na sunod yung gusto mo.
Por naming diet.
Tayo dyan.
Ayan. Nahalo na po nila.
Dagdagan pa ng tubig.
Wala pa. Mga ka lang, por. Maghintay ka lang dyan, por.
Ayan. Binabasa na po namin para kumapit. Ayan, medyo buwis buhay nga lang ang gagawin namin.
Now!
Ayan. Buwis buhay po yan mga kaibigan. Wala kaming ano or ano man lang. Ayan po ginawa namin dyan, ganito po rin. Ayan. Shoutout po sa inyo lahat mga kaibigan. Sa mga viewers po dyan. Maraming salamat po sa inyo. Huwag po kalimutan mag-like and subscribe po.
Tayo dito.
Ayan. Pagkatapos po niyan eh, papatayin ko na po dahil magsisimula na po kami ng buhos. Ayan.
Maganda. Isa.
Ayan. Okay, mga kaibigan. Oh. Huwag po kalimutan mag-like and subscribe po. Thank you very much.
Bye-bye.